Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Kami ang naatasan upang iulat ang maikling kwento na pinamagatang Aloha ni Deogracias A. Del Rosario. Si Rosario ay isinilang siya noong Oktubre seventeen, eighteen ninety-four sa Tondo, Maynila. Sa edad lamang na thirteen ay sumusulat na siya ng mga kwento, kaya siya ay tinaguriang ama ng maikling kwentong Tagalog. Dumako naman tayo sa buod ng Aloha. Nagsimula ang kwento sa bakasyon ni Dan sa Hawaii, regalo na ng kanyang ama sa kanyang pagtatapos. Sa kanyang bakasyon, dito niya nakilala si Noemi. Nagkagusto si Dan kay Noemi na isang kanaka dahil sa napakagaling nitong magsalita. Kaya naman nahulog ang loob niya rito. Nang magpunta siya sa Punahou School kasama ang kanyang kaibigan na editor, dahil sa pagmamahal ni Dan kay Noemi, isinama niya ito sa Amerika sapagkat nais niya itong pakasalan kahit binalaan na siya ng kaibigan niyang editor na hindi papayag ang kanyang ama sa kanyang nais. Sa pagdaong ng bapor sa kanilang sinasakyan sa Amerika, nakita ni Dan ang kanilang auto at ang kanyang ama. Sa pagtatagpo nila, sinabi ng kanyang ama na isang hotel katabi ng dagat sila tutuloy at may magaganap na isang party para sa kanilang dalawa. Hiniling ni Noemi kay Dan sana ang party ay hindi isang wild na party. Ngunit nang pagsapit ng ikaapat ng umaga ay nakita ni Noemi na lasing na lasing si Dan at may mga babaeng nakapulot sa kanya na halos wala ng damit at ang iba pa nakasama sa party. Tinanong ng ama ni Dan si Noemi kung nabawasan na daw ba ang kanyang pagmamahal para kay Dan sa kanyang mga nakita. At inalok niya si Noemi ng ten thousand dollars kung nais niyang tumakas at sinabi din niya na hindi magiging maligaya sa kanyang anak sa piling niya sapagkat lalayuan si Dan ng kanyang mga kalahi. Tinanggihan ito ni Noemi kaya tinaasan pa niya ito at ginawang twenty-five thousand dollars para pabayaan niya si Dan. Nagalit si Noemi sa nirinig kaya tumakbo si Noemi sa kanyang silid at paglabas niya ay suot niya ang kanyang damit na pangkanaka, kung saan walang takip ang kanyang dibdib kundi makapal na liat ang kanyang sayang damo. Nagpunta at nakisalamuha sa party at nagsayaw ng hula-hula at lahat naman ng lalaki ay nagtungo sa kanya. Nakita ito ni Dan Merton at prinotektahan si Noemi sa mga humahabol sa kanya.
At sumigaw na dudurugin niya ang sinumang mangahas at humipo sa katawan ng asawa niya. Tumawa si Noemi nang narinig niya ito dahil siya ay nagtagumpay at tumugtog ng piano at umawit ng Aloha. Isang awit ng tagumpay. Nag-iwan ng five hundred dollars ang ama ni Dan at sila'y bumalik sa Honolulu. Matapos ikwento ni Noemi ang kanilang romansa ay sinabi ni Dan na pag-ibig ang magpapalapit sa silangan at kanluran. Nagtapos ang maikling kwento sa pasabi nila Dan at Noemi na mayroon silang anak na nagngangalang Aloha. Dito naman dadako tayo sa pagsusuri. Uri ng panitikan, maikling kwento. Ang estilo ng paglalahad ay flashback o pagbabalik tanaw upang isalaysay ang kwento ni Dan Matun, Merton kasama si Noemi at kung paano nila ito nakilala. Dumako naman tayo dito sa mga tayutay. Hindi ako naniniwala sa kasabihan, ang silangan ay silangan, ang kanluran ay kanluran, magkapatid silang kambal, magkalayo habang buhay. Dito naman sa sariling reaksyon, ah, base sa kwento na aking binasa, ay ang tunay na pagmamahal ay hindi matutumbasan ng salapi o anumang bagay sa mundo. At matutong tanggapin ang mga bagay na hindi mo kayang tutulan. At ang teoryang ginamit dito ay sosyolohiya at romantisismo.
So, ayan, ito yung mga ano, tauhan na kung saan ang una is si Dan Merton. Isa siyang Amerikano na nagtapos sa California, U S A. So, bale, dun sa kwento, siya yung, um, talagang napakataas na, mayroon siyang napakataas na natapos si Dan Merton, na kung saan is, um, si Noemi, nakilala niya to sa Puno, Punofu, Punafu, yun, Punafu School. Yun, doon niya, doon, doon niya nakilala si Noemi. Then, that time, so, sa mga oras na yon is, um, nahumaling si Merton sa kanya kasi nga magaling magsalita si Noemi. Si Noemi pala isa siyang kanaka. Yun. Bali, sa buod, um, pinigilan siya doon ng kanyang editor. Kasi nga, alam naman natin na kapag, uh, mataas ang pinag-aralan mo tsaka mayaman ka, hindi papayag yung magulang mo na mapunta ka lamang sa mahirap. Yun. Sa pangalawa naman, si Noemi. Ito naman yung naging asawa ni Merton. So, isang kanaka na kayumanggi na taga Honolulu, Hawaii. May bahay ni Dan Merton. So, bale, Yun nga, isang Kanaka si Noemi. So, pag sinabi natin Kanaka, Pilipino na yun, syempre kayo manggingay. So, ayun, nagkakilala nga sila sa Punaho, Puno, Punopu or Punaho ata yun. Basta yun, nagkila, nagkakilala sila doon sa um, eskwelahan na yun, sa lugar na yun. At ayun, ayon din sa buod is um, hindi nati, hindi nagpatinag si Noemi sa mga um, pinakita ng ama ni Dan Merton sa kanya, na kung saan ay maaari ng, siguro yung iba, maaari na silang sumuko, maaari na lang iwanan si Merton dahil nga doon sa mga nangyaring yun. Kasi yung una, yung nangyari doon sa yung pinakita is napapalibutan si Merton ng mga kababaihan na kung saan doon sila sa isang um, silid, yun, nagkaroon ng party. And then nagsabi si Noemi na dapat hindi raw wild party. Alam niyo naman na siguro yung wild, basta yun. Tapos ayun, yun yung tinutukoy ko doon. Kaya ayun, sinuhulan siya ng ama. Binigyan siya ng ten thousand dollars. Then, hindi pa rin siya nagpatinag. So ginawa ng ano, para lang iwan niya si Merton. Pero ano, um, parang siguro pinakita na Noemi na hindi siya nagpapatinag, kaya mas tinaasan pa yon ni ng papa ni Merton na si Dan- Daniel Merton. Ginawa ng twenty-five thousand para lang iwasan or iwan niya na si Merton. Ngunit yung ginawa ni Noemi doon ay pumasok sa isang silid at sinuot niya yung kanaka niya na walang, walang, um, walang harang sa pang sa dibdib, walang harang sa dibdib. Yung ano lamang nandun, yung lay, yun lang yung meron nandun, yung lay, tapos yung um, yung grass na makapal na nandun. Yun lamang yung harang doon. Tapos ayun, pumunta si Noemi doon sa may party at nakipagkasiyahan. At doon, maraming mga lalaki yung, yung um, lumapit sa kanya. Tapos, sa pangyayaring iyon ay nilapitan siya ni Merton para, para ipagtanggol, at sinabi ni Merton na kung sino man ang lalapit sa kanyang asawa ay dudurugin niya. Yun ang sabi niya. Kaya doon pa lang ay natuwa na si Noemi sapagkat ganun nga yung um, pinakita ni Merton sa kanya. At ayun, wait lang, dumako muna tayo sa pangatlo, editor. Ito naman yung sinasabi ko kanina. Ito yung nagpumigil sa kanya na um, lapitan si Noemi. Kasi nga, ayaw ng kanyang ama. Alam ng editor na ayaw ng ama ni Dan Merton na ang makatuluyan niya is yung mahirap lamang. Ganun. And then, Aloha. Ito naman, kaya nabuo tong Aloha kasi nga, um, nabasa ko dun sa kwento, sa maikling kwento na yon na yung Aloha raw ay Ano, um, ibig sabihin nun is tagumpay. Yun, kinanta yun eh, kinanta yun ni Noemi na ang ibig sabihin ay tagumpay. At sa pagtatapos ng um, maikling kwento ngayon ay nabasa ko rin na nagkaroon nga sila ng anak at ang pinangalan nila ay Aloha. Kaya sa akin palagay, dalawa yung pinanggalingan ng Aloha. So dito naman tayo kay Daniel Merton. Ama ni Dan Merton, taliwas sa kagustuhan ng anak na mapangasawa ang isang kanaka. So ayun na nga, 'di ba? Yung nangyari doon nga ay <clears throat> yung nangyari nga doon sa party na yun, sinulsulan siya. Sinulsulan ni Daniel Merton si um, Noemi para para lang iwan si Dan Merton. Tapos ayun, nung hindi na talaga sila napigilan ay binigyan sila ng five hundred five hundred thousand dollars at bumalik sila sa Honolulu. Ayun. So ayun, number three, bisang pampanitikan. A. Bisa sa isip. Pinalutang sa kwento ang konsepto na maaaring magkalapit ang silangan at kanluran. So dito, um, pinatunayan nga nila Noemi at um, Dan Merton na maaari nga. Kasi nga, um, yung sinabi ni Kipling ay hindi raw maaari kasi ang silangan ay silangan, ang kanluran ay kanluran. Ganon. Tapos, so ayun, pinatunayan lamang nila sa pamamagitan ng kanilang pag-ibig. Kasi nga, nasa silangan, silangan kunwari, nasa silangan si um, Dan Merton, magkalayo sila ni um, Noemi. Kasi nga si Noemi nasa ibaba, si Dan Merton nasa itaas. Kasi nga mataas pinag-aralan, ganon, mayaman, ganon. Tapos si ano naman Noemi, syempre yun, siya yung naka, nakakaba, naka, nakakababa, ganon, siya yung nasa baba, ganon. So ayun, pinatunayan lamang nila na maaring magkalapit ang silangan at kanluran dahil nga sa kanilang pag-ibig. Yun, letter B, bisa sa damdamin. Mababanaag ang labis na pagmamahal ni Noemi kay Dan Merton dahil nagawa niyang tumulad sa mga kalakay ni Dan Merton na babae para maipakita sa ama nito na kaya niyang iayon ang sarili sa lipunang ginagalawan alang-alang sa kanyang minamahal. So sinabi ko na kanina na, yun nga, di ba? Imbis na umalis na si Noemi kasi nga sinusulat na siya, pinakita sa kanya yung um, syempre, di ba sinabi niya ayaw niya ng wild party, then pinakita sa kanya ang wild party pala yun, ganun. Parang niloko siya ni, ng papa ni Dan Merton, ganun. Tapos si Merton naman, si Dan Merton naman, siya yung pinalilibutan ng babae, ganun. Tapos ayun, pinakita doon ni Noemi na walang uh, labis na, walang halos bahid na Um, walang bahid na gusto niya nang iwan si Merton, ganun. Walang bahid na galit siya or kung ano man. Yun, nakibagay pa siya doon para lang mapatunayan na yun, mahal niya talaga si Merton. At si Merton naman, yun, pinatunayan ni Merton na mahal niya talaga si Noemi. Dahil doon sa sinabi niya na kung sino man ang lalapit o um, hihimas ba yun? Basta hahawak, yun na lang. Ganon. Or hihipo sa asawa niya ay dudurugin niya. Ayun. Ayan, dumako naman tayo sa letter C. Bisa sa kaalasan. Makikita rin sa Aloha ang pagsusuri ng mga identidad ng mga sakop na kultura at pagiging malay nila sa kalikasan ng kanilang uri. Pilipino, Amerikano, maging ang mga Kanaka. Sa Pilipino bilang isang lahing kulong na sa pag-iisip na walang matayog na mararating ang kapwa Pinoy. Sa Amerikano bilang, pa, bilang may pag-iisip na sila ang mas naka, na, nakatataas yan, hindi nakakataas, nakatataas dahil sa kulay ng kanilang balat. At sa mga Kanaka bilang mga kayumanggi, kayumangging may sariling identidad na labas sa pagiging kolonya ng Amerika. So ayun na, sinabi na dito na um, ang isipan ng mga Amerikano sa mga Kanaka o Pilipino ay walang matayog na mararating. Ayun. So dito pa lang pumapasok na yung parang sinabi ni Kipling na ang silangan ay silangan, ang kanluran ay kanluran, na kung saan ay hindi maaaring magkalapit yung silangan at kanluran. Kunwari, hindi pa hindi maaaring magkalapit yung mayaman sa mahirap, hindi sila maaaring magkatuluyan, ganun. At um, nabanggit din dito na mas nakatataas ang kulay kasi nga, 'di ba, puti yung mga Amerikano. So, pinaniniwalaan nila na mas nakatataas sila kaysa sa atin kasi nga kayumanggi tayo, hindi tayo um, katulad nila na puti yung kulay nila, ganun. So, ayun, yun lamang po. Maraming salamat po sa pakikinig.
Ako nga pala si Catherine Bautista. Dumako naman pa, dumako naman po tayo sa sa letter B, galaw ng pangyayari. Ang galaw ng pangyayari ay may panimula, papataas, papataas na pangyayari, suliranin, kasukdulan, mm, pababang pangyayari at wakas. So, una, ang panimula sa Aloha. So, pinakilala ni si Dan Merton sa isang matalino, maya, na mata, isang matalino, mayaman at matipuno.
Dito, unti-unting pinakilala ang bawat tauhan sa maikling kwento. Sa papatas na pangyayari naman, bago umuwi si Dan sa Amerika, nabihag siya ni Noemi sa kanyang magaling at matamis na pagsasalita sa isang commencement exercise sa paaralan kung saan siya naimbitahan. Nagpakasal si Dan, Mer- si Dan Merton at Noemi at nagdesisyon na bumalik sa Amerika. Sa suliranin naman, bago bumaba ng barko ay nakatanggap si Dan, si Dan Merton ng sulat galing sa ama na nagpapahiwatig na ayaw niya kay Noemi dahil hindi niya ito kalahi. Sa kasukdulan naman, nang bigyan sila, nang bigyan sila ng welcome party ng kanilang ama, nagulat si Noemi sa sa kanyang nakita. Hindi ito isang selebrasyon ng kanilang pag-iisa, kundi upang ipamukha sa kanya na hindi siya nararapat kay Dan. Sinubukan, sinubukang bayaran ni Dan, ni Daniel ang pagmamahal ni Noemi sa halagang twenty-five dollars. twenty-five thousand dollars. Nagulat ang lahat nang lumabas si Noemi mula sa kanilang silid suot ang tradisyonal na kasuotan ng mga Kanaka at sumayaw ito sa gitna ng mga tao at kumanta ng aloha. Dumako naman tayo sa pababang, pababang pangyayari. Nagising si Dan na kailangan niyang protektahan si Noemi sa mga lasing na bisita. Uh, nagbitaw siya ng salita laban sa gustong lumapastangan kay Noemi hanggang sa unti-unting umalis ang mga bisita. Sa wakas naman, um, nag-usap si Dan at Noemi na ibalik sa ama ang iniwang tseke na nagkakahalaga ng five hundred thousand dollars. Napagdesisyonan din nila na bumalik sa Hawaii at doon na mamuhay. Nagkaroon sila ng anak na pinangalanan na Aloha.